Kumusta mga kaibigan? Welcome sa InsightFusion. Sa episode na ito, tatalakayin natin kung paano nakakapag-cause ng dogmatism ang pagiging fanatical at ano nga ba talaga ang dogmatism. Una, alamin muna natin kung ano ang dogmatism. Ang dogmatism ay isang estilo ng pag-iisip kung saan matibay ang paninindigan sa isang paniniwala sa kabila ng mga salungat na ebidensya. Hindi ito basta paninindigan lang. Ito ay nauugnay sa kakulangan ng pagbubukas ng isipan sa ibang perspektibo. Kapag ang isang tao ay dogmatiko, limitado ang kanilang kakayahan na magsuri ng bagong impormasyon at maging flexible sa kanilang pag-iisip na mahalaga sa tamang paghuhusga sa tama at mali. Ngayon naman, pag-usapan natin kung paano nauugnay ang pagiging fanatical sa pag-usbong ng dogmatism. Kapag ang isang individual ay labis na nahuhumaling sa isang ideolohiya o paniniwala, madalas itong humahantong sa pagbuo ng echo chambers, isang sitwasyon kung saan inuulit lamang ang mga parehong ideya. Dahil dito, hindi na nabibigyan ng pagkakataon ng isipan na suriin o tanggapin ang ibang pananaw, na humahantong sa mas matatag na dogmatism. Ibig sabihin, habang tumitindi ang pagkakapitan sa isang ideolohiya, nababawasan din ang ating kakayahan na maging kritikal at bukas sa pagharap sa iba pang opinyon at ebidensya. Cognitive rigidity. Kapag sobra ang pagkahumaling sa isang ideya, nagiging mahirap para sa isang tao na mag-adapt o magbago ng pananaw kahit na may bago o komplikadong impormasyon. Kakulangan sa critical thinking. Ang labis na paniniwala ay nagiging hadlang sa paggamit ng kritikal na pag-iisip. Kapag nakatali ang isipan sa iisang pananaw, nawawala ang kakayahang magtanong at magsuri ng tama at mali. Echo chambers, isang psikolohikal na phenomenon kung saan paulit-ulit na pinapalakas ang isang ideolohiya sa pamamagitan ng pakikinig lamang sa mga kaparehong paniniwala na lalong nagpapalalim ng dogmatism. Maraming salamat sa pakikinig at sana'y nakatulong ang episode na ito sa pagbibigay linaw sa kung paano ang pagiging fanatical ay maaaring magdulot ng dogmatism at kung bakit napakahalaga na panatilihin ang open-minded na pag-iisip sa ating araw-araw na buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video kung nagustuhan ninyo ang nilalaman. Hanggang sa muli, mga kaibigan, at maging mapanuri at bukas ang ating isipan sa bawat bagong impormasyon.